No? Pagdating na pagdating mo ng gate, no? Hanapin mo agad kung saan yung gate mo. So yung gate natin is the gate number forty-three. So start from there. Merong gate doon. Hanapin mo agad. So forty-three yung gate natin, no? So meron mga uh, foods din dito kung nagugutom kayo, kung may dala kayong pera. Uh, yung amount dito, real. Real yung dapat yung pera mo.
Nag-vlog ata, kuya.
Ha?
Nag-vlog ata.
So nag-vlog ako.
Oo. So dito po kami sa airport ngayon.
Another ano lang, uh, uh, dagdag uh, kaalaman na sa mga kababayan natin. Real, no? Real yung pera, no? Hindi ka pwedeng dollar, no?
Oh, real po. Pwede naman po. I-accept naman po.
Ah, pwede yung dollar. Ah, so pwede naman pala yar, uh, dollar.
Euro at saka.
So thank you. Thank you, sir.
Ano po page mo, kuya?
Uh, Brayan Alabado.
Brian?
Brayan Alabado, Facebook page. Brayan Alabado din yung uh, YouTube channel ko.
Ano mo? Sige po.
Ano pangalan mo, sir? Ano po yung pangalan mo po?
Ito po. Muhammad po.
Ah, Muhammad. Oh.